Welcome guys to my vlog. Ako mga tinanom diri guys. So, yan, tinanim ko dito sa bahay ng insan ko, mga insan ko. Yan, malaki na sila, variegated na ano, na uh, spider plant. Ay, ito, tinanim ko yan. So, ito, tinanim ko yan. Baya, si Inday, tinanim ko yan. <laughs> Yan, si Inday, tinanim ko yan. <laughs> Yan. Bye-bye muna. Kay punta muna kami Cebu. Mga palalabs. Grabing langit. Uy, niglutas langit. Lord.
Sana makapunta kami.
Nindot sa imuhang langit, Lord. Nidag-um pa sa Lord. El Niño ngayon, Lord. Sana mag-ulan mamaya, Lord. Please naman, Lord. Paulanin mo bu- mamaya. Paulanin mo mamaya, Lord. Baka dahil. <laughs>
<laughs> Okay.
Ha? Wa pa alas singko, hapit na. Hapit na alas singko. Mingaw na ko nimo, day.
Oo.
Na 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 na.
Ingaw na ka dire, makmak.
Na na. Oh, mingaw na ko dire sa mga halaman.
Oo.
Dito lang muna kayo mga halaman, ha. Kaya alis muna ako, ha.
Balik niya ate.
Magbalik ko, diligan kayo, ha. Kawawa naman kayo, no.
Hmm.
Diligan kayo. Diligan naman kayo ni Kevin dito sa kani Inday Anilo. Siya naman ang magdilig sa inyo. Habang wala kami, wala ako dito, di ba? Mm, si Inday mo nang mag si Inday mo nang magdilig sa inyo. Di ba, mga palalabs?
Ako na mga alaga sa inyo.
Yun, siya na ang mag-alaga sa inyo muna. Habang wala kami, nandito kami sa ano, Cebu. Ha? Oh.
One, two, three, four. Four.
four plus four equals eight. Eh.
Dancing plant. Yan, dancing plant. Oh, murag murag lady ba nga nag nag-dance, no?
Mm.
Murag murag babae ba nga nagsayaw, di ba? Na. Muna giingon dancing plant. Kay murag nagsayaw siya ba? Kana, murag nagsayaw, no?
Mm.
Babae nga nagsayaw. Nice kaayo eh. Easy day. Hmm. Kisa ni Inday. Dito muna kayo ha. Mag, mag ano kayo dito. Mag, mabait kayo dito. Magpakabait kayo. Magpakabait kayo dito. Samahan niyo lang kami sa ano sa biyahe namin. Mao na lang na nabilin nga buwak day no.
Oh.
Mao na lang na nabilin nga buwak. Tawon.
Dito nagretrato si Ate Dayo.
Oh, diha no. Kudak sila.
Oh.